Tingin mo ipapaubaya ko sa'yo yung auto ko? Baka nakawan mo pa ako. Linisin mo lang yung labas. Pati yung likod. Pakialamin yung loob, ah. Yung mawala pa dun. Galingan mo!
Coach!
Oh.
Tara, training tayo. Kaya pa namin, oh.
Tama na. Pahinga na muna kayo. Gusto ko rin kausapin eh. Kaya ako kayo pinili. Dahil alam kong hindi kayo kasama sa mga nangyaring kalokohan dito sa loob ng Boys Town.
Po. Mga good boy po kami, di ba, Kulot?
Ano po bang gusto niyo malaman, Coach?
Tungkol sa dati niyong kaibigan, si Kidlat.
Ah, si Kidlat. Ang dami ko po nalaman tungkol sa kanya. Yung ako, pinagtitripan nga ako, pati si Tote, hindi nga pinapakain po, Coach. Eh. Tapos, kahit wala akong ginagawa, pinagtutulungan po nila ako eh.
Eh, sa paglabas-labas nila dito.
Paglabas-labas? Eh, nakakulong po kami, <laughs> bakit kami lalabas?
Bakit niyo naman po tinatanong, Coach?
Eh, may nangyari kasi nakawan isang gabi. Ang sabi ng witness, tinawag daw isa na Kidlat. May alam ba kayo tungkol doon?
Eh, baka naman po kapangalan lang. Tagal na dito si Kidlat, di ba?
Ikaw, Kulot.
Ano po ulit yung tanong niyo?
May hinala kasi ako, yung ibang residente nakakalabas dito. Kasama din si Kidlat. Sino pa? Paano sila nakakalabas?
Ano ginawa mo kanina? Mo kinakalkal yung gamit ni Vergel. Ano ba hinahanap mo?
Pera. Nangungupit ako. Mamanmanan mo ba ako?
Oo. Kasi sa tingin ko may dahilan kaya lumalapit kay Vergel eh. Tol, ano ba yun? Pwede naman ako tumulong. Tol, ano ba talaga? Kampi ka ba talaga ni Vergel o kaaway?
Hindi ko po alam.
Ikaw?
Oh, wala akong kinalaman dyan eh.
Alam kong galit kay Kidlat. Pero siguro naman, ayaw may mangyari sa kanya, di ba? Habang tumatagal, nakasama niya yung grupo ni Sob, baka may mangyari sa kanya. Maging mapanganib ang buhay niya. Dati kanyang kaibigan eh. Bakit hindi siya tulungan? Natuwirin ang landas niya.
Sarili ko lang yung kakampi ko. Ikaw na nga nagsabi, di ba? Pader yung binabangga natin. Pwede mas ayos ng sandalan yung pader kaysa banggain.
Naniniwala.
Diwag.
Huwag kayong matakot magsalita. Katunayan, simula na sinabi niyo sa akin may nagplanta ng droga sa locker ko, alam kong pagkakatiwalaan ko kayo. Sana pagkatiwalaan niyo rin ako. Ito ah, may kailangan kong gawin para sa akin. May inimbestigahan ako dito tungkol sa dating residente na nawawala. Ilang araw pagkatapos nila palayain.
Nawawala?
Oo.
Sir, saan sila pumunta?
Yan ang gusto kong alamin. Ang tingin ko, konektado to sa paglabas-labas ng ibang residente. Kasama si Kidlat. Oh, tignan nyo to. Mas magsasalita ang mga bata rito kaysa sa akin. Sa inyo, pwede. Kaya kailangan magtanong-tanong kayo kung sino itong mga taong ito. Yung tungkol sa kanila. Kung anong ginagawa nila dito sa loob. Kung sinong tropa nila.
Lahat po ito nawawala.
Oo. Kaya ngayon tinatanong ko tungkol kay Kidlat eh. Baka mamaya may mangyari sa kanya. Mapapahamak yun. Kayo din. Kaya Kulot, anong alam mo?
Ang totoo po niyan.
O Sig,
Coach,
inaalam ko yung paglabas-labas ng ilang residente dito. Ang tingin ko, kasabwat si Kidlat dito. Pati na rin si Jasper, tsaka si Sob. Kaya mo ang verify to?
pwede akong magsalita. Pero coach, sa pagkakaalam ko na binabalikan yung mga tao na nagsisiwalat tungkol sa mga nangyayari dito.
Huwag kayong matakot. Kaya ko yung protektahan.
Paano nyo kami poprotektahan? Mababantayan nyo ba kami bawat minuto? Hindi kayo uuwi? At hindi lang kami ang malilintikan dito. Pwede silang gumanti sa ibang tao para lang parusahan kami. Eh kawawa naman ang mga mahihina tulad ni Dagul at Totoy.
Grabe ka naman, pre. Minumukha mo pa akong mahina.
Coach, kung gusto niyo po malaman tungkol sa mga residente na palabas-labas dito, kayo ho mismo magbantay sa gabi. Hulihin niyo mismo sa akto.
Hinabahan ako sa'yo kanina, Sig. Kala ko magsasalita ka na eh.
Alam naman natin ang mangyayari kapag nagsalita tayo, di ba? Buhay natin ang nakasalalay dito. Kayo ba, nagsalita ba kayo?
Siyempre, hindi.
Kahit galit ka kay Kidlat, di mo siya sinumbong.
Hindi.
Hindi, kahit lumalabas-labas siya dito.
Ano ulot? Kasama si Kidlat sa paglabas-labas?
Ano bang alam mo?
Wala.
Kaya nagsisinungaling ka eh. May alam ka eh. Pinoprotektahan mo ba si Kidlat?
Ulot naman, dapat sinumbong mo na kaya niya eh. Baka madamay tayo sa ginagawa mo.
Pinoprotektahan ko lang yung sarili ko. Sabi mo nga, di ba? Binabalik ka nila yung mga nagsusumbong.
Kulot, sa tingin ko kasi may binabalak si Kidlat. Hindi man laban sa atin, pero laban kanila Vergel. Kaya kung may alam ka, please sabihin mo naman sa akin. Baka kailangan niyo yung tulong natin.
Wala nga.
Kulot!
Hindi pa pala handa yung bangkang sasakyan natin. Hindi sana hindi tayo nagmadali papunta dito sa probinsya.
Nasira nga yung motor eh. Ano, maghihintay tayo sa bahay? Tapos biglang susupot si Mr. Pang?
Of course not. Rendon, door!
Ma'am? Ma'am, what's this?
Rendon! Rendon! Akala mo ba matatakasan mo ako? Nope! I have eyes everywhere, Rendon. Remember that. Tatakas ka?